Paano mo kokontrolin ang mga pesteng insekto? Paano mo poprotektahan ang tanim mo ngayon at bukas? Handa ka na ba sa makabagong solusyong may natatanging galing? Ang teknolohiya ng Plinazolin ang pinakabagong active ingredient na mula sa Syngenta. And this is how it works. Ito ay nag-e-evaporate pagkatapos ng pag-spray. Ang Plinazolin technology ay nananatili sa dahon upang magbigay ng matagal na proteksyon. Ang molecule nito ay dumidikit at nanunuot sa mga paa ng uod. Tina-target ng Incipio ang nervous system ng insekto. Ang kalamnan ng insekto ang tumatanggap ng signal na dumadaan sa nerves. Isang set ng signal ay para sa muscle contraction, at ang isang set naman ay pampigil sa contraction signal at dahilan ng pagkalma ng muscles. Ang lahat ng signal na ito ay dadaan sa isang sangahan. Ang mga inhibitor signal ay dinadala ng GABA, isang chemical messenger. Dumidikit ang GABA sa receptors upang mabuksan ang lagusan na magdadala ng inhibitor signal. Sinusubukan ng lumang insecticide ang pagharang sa mga receptors, ngunit resistant na ang mga insekto. Ang teknolohiya ng Plinazolin ay may katangi-tanging mode of action. Kumakapit ito sa mga bagong lugar upang malabanan ang resistance, upang matagumpay na panatilihin ang inhibiting channel na nakasara, at upang hindi na ito makalusot pa. Kaya ang muscles ng insekto ay patuloy na sa pagliit na dahilan ng pagkakaroon nito ng muscular cramps. Ang insekto ay pinaparalisa nito hanggang sa mamatay. Pinipigilan ng Plinazolin Technology ang pagkapisa ng mga itlog at pinupuksa ang mga gamo-gamo. Kakaibang mode of action na tumatalab sa resistant pest. Kayang kontrolin ang itlog, uod at inahing insekto. Mabisa sa ulan at araw, kaya wala ka nang iisipin pa. Matagal ang bisa at mas maunting pag-spray ang kinakailangan.